Alam nyo bang meron religious group na nagmula sa Pilipinas na nagdiriwang sila parati ng fiesta ng Dios tuwing ikatlong buwan o every quarter? Uh, ito ay ang Members Church of God International o kilala sa tawag ng M C G I Cares, at ang mga bisita dito sa ganitong event ay lahat inaanyayan maging anuman ang iyong relihiyong kinaaaniban. Ano, ang isang sa nakakamangha pa dito, espesyal sa kanila ang bisita na may mga kapansan, lalong-lalo na yon mga taong walang anuman sa buhay, tulad ng bulag, pingkaw, pilay, mga pulubi, pepe at binge, at iba-iba pang may anumang kapansanan. Marami sila maghanda ng pagkain at espesyal at masasarap na putahe at maraming programa na ikakasaya ng mga bisita dito. Sapagkat sa pagdiriwang na ito ay libre ang groceries free store, libre gupit, libreng consultation sa doctor at may libreng gamot na din. Libreng hilot, libreng masahe, libre linis ng ngipin at libreng bunot ng ngipin. May mga regalo pa sila sa kanilang bisita tulad ng tungkod, wheelchairs at pangkabuhayan showcase at maraming pang iba. Sabay-sabay nila ginugunita at ganitong pagdiriwang sa iba't ibang parte mundo ginagawa nila ito bago sumapit ang espesyal na araw ng pagpapasalamat sa Dios o tinatawag ng S P B B o ibig sabihin ay espesyal pasalamat ng buong bayan ng Dios. Talagang nakakamangha ang gawain ng Dios. Uh, ang ganitong pagdiriwang ay nagdadala ng saya at pagkakaisa sa bawat isa, naglalahad ng pagmamahal at malasakit ng komunidad. Sa bawat pagkakataon, yung mga mensahe ng pag-asa at pananampalataya ay lumilipad sa hangin, nagbibigay liwanag sa puso.
Ganun po kasi kami kung magpiesta, mga kapatid. Walang alak, walang lasingan, walang paputok, wala. Basta para sa karangalan ng Diyos namin ginagawa, mapasaya natin ang ating mga kapwa-tao. Yun naman po kasi ang utos. Ang iniimbitahan namin, hindi mayor, hindi presidente, hindi namin iniimbitahan yung mayayaman. Busog na busog na yung mga yon. Ang sabi ng Panginoon Kristo sa fourteen trese ng Lucas, pakinggan nyo.
Datapwat kung maghahanda ka, ay anyayahan mo ang mga dukha, ang mga pingkaw, ang mga pilay, ang mga bulag. At magiging mapalad ka, sapagkat wala silang sukat ikaganti sa iyo, sapagkat gagantihin sa iyo sa pagkabuhay na mag-uli ng mga ganap.
Pagka maghahanda ka, magpipiesta ka, ang kumbidahin mo, yung mga wala, yung mga kababayang kapuspalad, at gagantihin ka ng Diyos.
Happy Fiesta ng Diyos! Pag-ibig!